At dahil ako ang may kabisado sa lugar ng Dasma, kung saan ay kapwa kami nag-aaral ng college, ako ang laging naging kasama ng aking pinsan na itago na lang natin sa pangalang Alexis. Sa paglipas ng panahon na kami ang laging magkasama, nabuo sa pagitan naming dalawa ang relasyon na hindi para sa amin. At sa aming pamilya, maliban sa aming dalawa ni Alexis ay walang ibang nakakaalam noon na umabot sa puntong hinayaan kong ipasok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang Rhea ng General Trias, Cavite. Katulad ng iba mong listener, ay nais ko lang din mag-share ng aking hindi malilimutang nakaraan. Nakaraan na maaaring matapos ninyong mabasa at mapakinggan ay pwedeng magbigay sa inyo ng negatibo o positibong kaisipan para sa akin. Second year college ako noong masabi sa akin ni Papa na mayroon daw siyang pamangkin na makikitira sa bahay dahil mag-aaral ng college at syempre, kung pamangkin ni Papa, kamag-anak namin iyon. Sa akin iyon inihabilin ni Papa dahil meron siyang trabaho at hindi niya iyon maaasikaso. Kaya naman noong dumating si Alexis maging ang pag-i-enroll niya, ako ang kanyang naging kasama. Sabihin na lang nating ako ang kanyang naging local tour guide. Hindi naman ako nahirapan pakisamahan si Alexis. Bukod sa mabait siya ay gwapo at mukhang di makabasag pinggan kung titingnan. Bagay na kahit sino sigurong babae ang mapunta sa aking sitwasyon, maaaring maging komportable at palagay kasama si Alexis. Kahit magkaiba kami ng school, nakasanayan namin ang maghintayan para sabay kaming uuwi. Sa totoo lang, ay sakto ang pagdating ni Alexis dahil kaka-break lang namin noon ng aking boyfriend. At saktong kailangan ko ng mapagtutuunan ng pansin. At napunta nga iyon sa aking probinsyanong pinsan.
Sa paglipas ng araw, maliban sa araw na walang pasok katang araw na kami ay nasa bahay, kapag kami ay nasa labas, maliban sa aming buhay bilang estudyante, ay sa isa't isa umikot ang aming mga oras. Kapag hindi ako ang napunta sa kanyang school, ay siya ang napunta sa akin. Bago umuwi o di kaya naman ay kung meron kaming gustong puntahan. Trip din namin ng mamasyal ng magkasama, lalo pat bago siya sa Cavite. Madalas din kami sa mall, kumain, gumala na parang magjowa. At dahil nagkasundo kaming huwag sabihin sa kapwa namin classmate na kami ay magpinsan, magjowa ang tingin nila sa amin. Lalo't bilang pinsan ni Alexis, ay itinuring ko siyang kaibigan. Naka-abresyete kapag kami ay naglalakad, kaya bawat makakita sa amin, kung hindi alam ang tungkol sa amin, ay iisipin kami ay magjowa talaga. <laughs> Lalo pa dito sa atin ay judgmental ang karamihan. Hindi sa pagyayabang dahil nakaaangat kami sa buhay. Kapwa maayos ang trabaho ng aking mga magulang. Idagdag pa ang meron ako na hangad rin ng ibang kababaihan. Itsura, pangangatawan, kinis ng balat na parabang takot sa araw. Madalas din ako mapili bilang muse. At kung nasa iisang school lang kami ni Alexis, siya ang aking magiging escort. Marami kasi sa aking mga classmate ang nagsasabing bagay na bagay ang aking ganda sa aking boyfriend na si Alexis. Kahit ang totoo, wala talaga silang alam. Magpinsan kami at hinayaan lang namin na ganoon ang kanilang isipin. Napagkasunduan namin iyon. Marami kasi ang gustong manligaw at ako ay i-comfort dahil alam nilang galing ako sa break-up at nakatulong ang pagdating ni Alexis. Marami ang kinilig sa hindi namin pagsasabi ng totoo, lalo na sa aking batchmate tuwing darating si Alexis sa school. At madalas, kapag classmate ko ang unang nakakita kay Alexis, ay kaliwat kanan ang tumatawag sa akin at sinasabing, "Rhea, nandiyan na ang papa mo, sinusundo ka na." Alam nyo hindi ko na rin itatagong kinarir ko na ang pagkukunwari namin. At nagiging topic namin ang aming bawat classmate kapag kami ay nag-stop over sa mall para kumain. Pero hindi ko akalaing mahuhook kami ng aming paglalaro. Sa pagdaan ng panahon ay naging normal sa akin ang kumilos na parabang hindi kami magkadugo, abresyete at holding hands pa nga kung minsan, lalo na kung magko-cross kami ng kalsada. Bagay na noong una naman walang mali siya dahil nga alam namin sa bawat sarili na magpinsan kami at ang lahat ay wala lang.
Alam niyo yung kumikilos kami na parang mag-on? Hanggang sa isang beses ay nag-abot ng aming mga mata. Wala noon sina mama at papa at nasa school naman ang dalawa pa sa aking kapatid. Ewan ko pero para akong dinaluyan ng kuryente at hindi ko napigilan ang aking sarili. At para kaming nagpang-abot na magnet. Ramdam kong hindi lang ako ang nakakaramdam ng ganoon. Dahil maging si Alexis alam kong nahok na rin ng ginawa naming laro. Hanggang sa sinabi na nga namin ang kung ano ang nararamdaman namin sa bawat isa. Kapwa namin alam na bawal at hindi pwede. At siguradong mapapaalis si Alexis sa bahay kapag nalaman iyon ni Mama at Papa. At dahil kami na rin ang nagdesisyon na sa amin na lang ang kung ano ang namamagitan sa amin noong minsan na kami muli ang maiwan sa bahay, ay para bang may kung anong espiritu ang bumulong sa akin upang puntahan si Alexis at doon ay itinuro ko kung paano pasukin ang yungib sa gitna ng talahiban na minsan na ring narating ng iba. Noong mga oras na iyon ay wala akong ibang nasa isip kundi mahal ko at mahal ako ng taong muli sa ikalawa, pero unang pagkakataon ay aking pinagkatiwalaan. Kahit ang totoo ay di hamak na mas imposible at mas magiging kahihiyan sa loob at labas ng aming pamamahay. Sabay naming nilaro ang pagsubok ng kasalanan at ang makipaglaro ng pitik bulag sa pinsan ay 100% ibang level, promise. Isa siguro iyon sa premyo kapalit ng kaparusahan. At naisip ko, siguro mas makasalanan, mas masyarap. <laughs> At kung makailang beses naming sinunod ang tawag ng kabulastugan. Mahirap iwasan lalo't amin ang naumpisahan. Pilit mang iwasan pero parang iyon ang lagi kong hinahanap. Nakakalunod, promise. Hindi na nakapagtapos ng pag-aaral si Alexis dahil pinauwi na siya ni Papa ng probinsya. At kung ano ang dahilan, hindi ko alam. Wala rin namang sinabi sa akin si Mama at Papa kung bakit. Ni tungkol sa kung ano ang meron sa amin, wala silang nasabi. Hindi na rin ako nagpilit pang malaman dahil baka sa bandang huli bumalik lang sa akin ang lahat. At maaaring nahalata nila iyon o alam na talaga nila ang tungkol sa amin at ang milagro sa pagitan namin ni Alexis.
Magkakasama lang naman kami sa isang bahay o di kaya naman ay may nasagap silang balita. Bagamat ganoon ang naging kapalaran namin ni Alexis, higit sa aking ex-boyfriend bago si Alexis, eh mas kailangan ko iyong tanggapin dahil di hamak na mas hindi iyon katanggap-tanggap sa mata ng nakararami, higit sa mata ng nasa itaas.